Hello, drama enthusiast! Kung hinahangad mo ang isang nakakatakot na thriller ng krimen na nagpapanatili sa iyo sa gilid ng iyong upuan, kung gayon ang Nine Puzzles, ang seryeng kailangan mong panoorin. Ipapalabas sa Disney Panandang Pandagdag sa Mayo 21, 2025, ang Korean drama na ito ay pinagsasama ang suspense, komplikadong mga karakter, at isang dekadang misteryo na hahantong sa iyo mula sa unang episode na magkakaroon ka ng pagkakataong mapapanood sa Disney Panandang Pandagdag. Set in Seoul, Nine Puzzles follows Yoon Yina, portrayed Eli Kim Da Mi, a high school student who discovered the unlifeless body of her uncle, accompanied Eli, Solong puzzle piece. Nang walang memorya kung paano siya nakarating sa eksena at hindi nakasagot sa mga tanong ng pulis, mabilis siyang naging pangunahing suspect. Pagkalipas ng isang dekada, si Ina ay naging isang bihasang criminal profiler na determinadong tuklasin ang katotohanan sa likod ng pagpatay sa kanyang tiyuhin. Ang kanyang paglalakbay ay naugnay kay Detective Kim Han-sam, na ginampanan ni Son Suk Ku, isang perfectionist na investigador na naghinala sa kanya mula noong nakamamatay na gabing iyon. Habang lumilitaw ang mga bagong pagpatay na naugnay sa mga piraso ng puzzle, sina Yina at Hansaem ay dapat magtulungan upang malutas ang kaso. Ang kanilang dinamikong pagbabago mula sa kapwa hinala patungo sa hindi mapakali na pagtutulungan na nagdaragdag ng lalim sa salaysay. Nagtatampok din ang serye ng malakas na sumusuporta sa cast, kasama sina Kim Sung-kyun bilang Police Captain Yang Jung-ho at Hyun Bong-sik bilang Detective Choi San, na nagdadala ng karagdagang mga layer sa investigasyon. Sa direksyon ni Yoon Jong Bin, nakilala sa Narcosense, at isinulat ni Lee Eun Mi ng Tunnel na Katanyagan, ang Nine Puzzles ay nangangako ng kapanapanabik na biyahe na puno ng mga twists at turns. Sa nakakahimok nitong storyline, komplikadong mga character, at nakakasuspense na kapaligiran, ang Nine Puzzles ay nakatakdang maging isang dapat na panoorin para sa mga drama fan. Huwag palampasin ang kapanapanabik na misteryong ito, eksklusibong stream ito sa Disney Panandang Pandagdag simula Mayo 21. Pagsasamahin ba ni Yina at Hansaem ang katotohanan? Tune in sa Nine Puzzles at alamin. Hanggang sa susunod, patuloy na lutasin ang mga misteryo ng buhay.